Hello everyone! Try natin to guys. Mag, uh, magpapalambot ako ng hair kasi nga nadadry. Kasi pag everyday kang naliligo, everyday mong sinashampoohan ng hair natin, nadadry din siya. So, parang tingin ko kasi ang tigas ng hair ko. <laughs> Kaya, uh, try ko tong cream silk. Try ko tong cream silk at coffee. Yung coffee na to ay galing sa London. So, para sa atin sa Pinas, syempre Nescafe yung gagamitin natin. So, ito yung ginamit ko na coffee from London. Dalawang sachet nito yung ginamit ko. At saka itong cream silk. So, minixing ko siya. Ayan. Ayan. So, try natin kung effective talaga siya pang uh, pampalambot ng hair. So, nilayer ko na yung hair ko. Ay, natulo. Nilayer ko na yung hair ko para lagyan nito. Ito. <gasps> Natulo. Try natin to guys kung lalambot ang hair ko dito. Natulo. <laughs> Kakaiba to guys. Coffee. Coffee at cream silk na. Hindi na vinegar. <laughs> Hindi na vinegar ang ginagamit. Coffee na. Hindi siya pang pakulay ng buhok guys ha. Pampalambot. Oh, konti yata yung nalagay ka ah. Pampalambot ba? Parang ano, para ka lang nag-cream silk pagkatapos maligo. Pag, tapos bababad natin siya ng thirty minutes. After mababad, ayan, banlawan. Tapos mag-cream silk na lang, wag nang mag-shampoo. Feeling ko kasi nagda-dry yung hair ko eh. Kaya minsan pag naliligo ako, sobrang konting shampoo lang ginagamit ko. Pag ito, araw-araw naman nagsha-shampoo.
Ah, yung kape na to galing London. Konti lang siya pero ang tapang niya kasi nag-try na ako niyan mag-coffee niyan eh. Ay, tumulo. <laughs> Tumulo siya. Nung natunaw yung coffee, para siyang nalagyan ng tubig. Hindi ko siya nilagyan. Walang halong tubig yan guys ah. Cream set lang at saka coffee. Ayan, naubos ko na siya. Konti lang pala siya, hindi siya kasya sa hair ko. Dapat lang dinamihan. Siguro pagka mahabang hair, kailangan ano, tatlong sachet ng stick, stick ko, stick ko, stick o. No? Stick coffee. <laughs> Stick coffee. Yung coffee stick. Nescafe stick pala. Nescafe stick. So, ayan. Ibabad ko siya ng thirty minutes. After thirty minutes, tigas oh. <laughs> After ng thirty minutes, siya ay aking babanlawan at diretso ligo na. So, tatakpan natin siya guys. Lalagyan ko siya ng, babalutan ko siya ng plastic. So, bye-bye! Kukuha ko ng plastic.